Hindi matatawaran ang kahalagahan ng pangakong binitawan sa harap ng Diyos. Sa Muntinlupa Central S D A Church, nagtipon ng ilang mag-asawa upang muling sariwain ang kanilang sumpaan sa isang espesyal na renewal of vows. Isa itong patunay na sa kabila ng panahon, ang pag-ibig na nakaugat kay Kristo ay nananatiling matatag. Alamin ang makabuluhang kaganapang ito, balitang may pag-asa, ihahatid ni Anslee Escarcha.
Isang makabuluhang pagtitipon ang isinagawa ng mga miyembro ng Muntinlupa Central ng Seventh-day Adventist Church nitong nakaraang linggo sa Mayores Event and Catering Services, Silang, Cavite. Tampok ang temang Couples Affirmation of Love, I Am Yours Forever and Always. Isang renewal of vows ang ginanap na nagbigay diin sa kahalagahan ng pag-isang dibdib sa pananampalataya. Sa pangunguna ni Pastor Dionisius G. Sagnoy Junior, Area five Chairman, nagtipon-tipon ang mga mag-asawang miyembro ng nasabing simbahan upang muling sariwain at pagtibayin ang kanilang sumpaan sa harap ng Diyos. Ang pinaka-espesyal na bahagi ng kaganapan ay ang muling pagbigkas ng marriage vows ng bawat mag-asawa. Sa harap ng kanilang mga kapwa mananampalataya, ipinahayag nila ang kanilang dedikasyon, pagmamahalan at paninindigan sa isa't isa. Isang mahalagang paalala na ang kasal ay hindi lamang isang legal na kasunduan, kundi isang banal na tipan na pinagtitibay ng pananampalataya. Matapos ang seremonya, nagkaroon ng masayang picture-taking at salo-salo na lalong nagpatibay sa samahan ng bawat pamilya at ng buong simbahan. Isang inspirasyon ang hatid ng renewal of vows na ito, hindi lamang para sa mga mag-asawa, kundi para sa buong komunidad ng mga mananampalataya. Tunay ngang ang pagmamahalan ay mas tumitibay kapag ito ay nakaugat sa Panginoon. Layuning makapaghatid ng balitang may pag-asa, ako si Ansley Vance Escarcha, nag-uulat para sa Hope Today, H C N P News.